Isa ito sa pinakaimportanteng tanong ng buhay. Ano ang nangyayari sa atin kapag tayo'y namatay? Maraming paniniwala tungkol dito. Pero ang tanging dapat nating pagbatayan ay ang salita ng Diyos. Sa Ecclesiastes chapter 9 verse 5, malinaw ang sinabi, sapagkat ang mga buhay ay nakakaalam na sila'y mamamatay, ngunit ang patay ay wala nang nalalaman. Ayon sa Biblia, ang kamatayan ay parang pagtulog. Wala kang malay, wala kang naririnig, at wala kang nararamdaman. Hindi agad pumupunta sa langit o impyerno ang tao. Sa halip, natutulog sila hanggang sa muling pagkabuhay na itinakda ng Diyos. Sa 1 Tesalonica chapter 4 verses 16, ganito ang pangako: Bababa mula sa langit ang Panginoon, may sigaw ng utos, at ang mga namatay kay Kristo ay babangon muna. Ibig sabihin, ang pag-asa natin ay nasa pagbabalik ni Jesus. Doon pa lang niya bubuhayin ang mga namatay na sumampalataya sa Kanya. Ang kamatayan ay hindi katapusan. Ito ay pansamantalang pagtulog. Kaya't huwag tayong mawalan ng pag-asa. Huwag tayong mabuhay sa takot. Sa halip, mabuhay tayo ng may pananampalataya sa muling pagkabuhay. Kapag tayo'y namatay kay Kristo, tayo'y muling bubuhayin kasama niya. Kung na-bless ka sa aral na ito, i-Like, i-Share at i-Subscribe ang ating channel. Dito lang sa Pag-asa Mula sa Biblia.